Hello sa inyong lahat! Hello guys! So, today is Wednesday. Kanina namalengke kami ni Mother. So, may nakita ako na binibenta doon na mahirap, ano man, dakop, dakpon sa langga pa.
Hanapin.
Mahirap hanapin or dakipin.
Mahirap huliin. Mahirap huliin.
Hulihin. Yan, mahal, mas maganda. Yan. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano ang aking uh, nabili. Nabili ah.
Mm.
Para kay Mister, konti lang siya guys, pero, pero, pero syempre, special kay Mister.
Dapat dinamihan mo, mura lang naman yan. fifteen yata ang isang ano.
Hindi, fifty?
fifty.
Yes!
twenty lang dapat to.
fifty pesos. Yan guys ah. Kung tawagin namin mga Ilonggo, apan. Yan o, pero, pero hindi ako masyado kumakain ito, pero yung asawa ko, mahilig.
Ilocano eh.
Ilocano kasi yung husband ko, kaya tikman ko nga.
Mas masarap yung ano, yung fresh. Yung fresh na ganito.
So, ayan, kinakain yung fresh.
O yung yung buhay, tatanggalin lang yung ano, yung intestine, gagawing kilawin.
Yay! Hindi namin natry yan.
Ah, ah, mahina kayo eh.
Hindi namin natry ng mga Ilonggo yan. So, yan guys, so, titikman ko. Hindi ako pala kain ito guys. Pero ngayon titikman ko. Unang subo para sa inyo guys. Konti lang to para kay Mister. Hindi ako masyado kumakain ito.
Eh di kung testingin mo, di yung maliit.
Maliit lang sa akin, hindi ako kumakain masyado.
Ito, maliit lang. Hmm.
Pero ulo lang kainin ko, man.
Bala ka ha, basta ako, lahat oh. Split pa, split.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Yan guys, oh, tikman natin.
Mas masarap yan pag bagong luto, crispy na crispy. Walang sinabi ang mani.
Hmm. Namit siya.
Masarap siya, promise. Huwag mong ita huwag mong itapon yung paa.
Hmm, babae kina. Hindi ta akong kauna.
Pagkain pa yan.
Ah. Hmm. Actually guys, masarap. Hmm. Pasintabi sa mga hindi kumakain ito ha, pero namit din siya guys. Oh. Namit. Hmm. Kaya pala. Namit ka siya no. Itong babae kina, nagbalik yung mahal. Ayan. Hmm. <laughs> Pasi ba sige, ya baba ko kap.
Apan kasi
Namit siya, apan tawag namin ah.
delicious.
Hmm.
Kami mga Ilocano, pulutan yan.
Hmm. Ay, best!
Mm, sarap nga.
Plus oatmeal.
Mm. Yung asawa ko nag-oatmeal. The best, guys! Kain pa tayo! Mm. <laughs> Konti lang to, precious.
Mm.
Medyo may konting anghang siya nilagay.
Depende sa nagluto.
Mm, may konting anghang.
Sa amin, minsan, ginigisa adobo style.
Masarap.
Yan.
Ayan, guys. Yan. Thank you for watching.